Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programa Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre pinasasalamatan din po natin ang ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok po dito sa ating programa at lagi po nag-aabang. At maraming maraming salamat po sa mga kababayan natin na talagang mayroon pong puso at gininto ang puso pala sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. At doon po sa kapatid natin na nagbigay po ng kanyang talagang tulong ho. Ayaw ko pong banggitin yung kanyang pangalan dahil tulad nga po ng sinasabi ko, gusto ko ibalik sa kanya ng Diyos ng 10 doble yung kanyang tulong o kanyang ginagawang kabutihan sa kanyang kapwa-tao. Dahil pag yan po ay nahayag na sa mga tao at naalam na, ay natanggap na po niya yung kabayaran sa kanyang kabutihan. Pero pag yan po ay tago at tanging ako lang at siya at maging ang Panginoon lang ang nakakaalam, 100% po na matatanggap ng kanyang pamilya ang blessing na higit pa sa kanilang inaasahan. At maraming salamat din po pala maging sa ating pong mga bagong mga subscribers. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay may tinatalakay dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at naway lagi namin kayo makakaagapay sa tuwing tayo po ay mayroong pakikibaka laban po sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. At sana po lagi po tayo nga magsasama-sama sa tuwing tayo po ay may tinatalakay tungkol po sa mga usapin sa bansang ito na kung saan tayo pong lahat ay mayroon pong karapatan, tayo pong lahat ay mayroon pong pagmamalasakit at tayo pong lahat naway magsama-sama para po sa magandang kinabukasan ng bansang ito. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at maging sa ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. O nga pala, nakalimutan ko mga minamahal ko mga kababayan, huwag din po natin kalimutan na suportahan yung ating kabilang channel doon na Epifaniolabrador, The Extreme Commentator. At sana po sa lahat po ng ating mga minamahal na mga kababayan, sa mga masusugid ho natin na taga-subaybay sa programang ito noon hanggang ngayon, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at talagang ako po'y buong puso po na nagpapasalamat sa inyo. At kahit po anong mangyari, tulad nga po ng sinabi ng ating mga kababayan, marami hong nagmi-message.
Dito po sa atin na nagsasabi, "O sir, pwede kang tumakbo ng ganito, ganyan," pero hindi ko po gagawin yun. Kung papaano pong si Epifaniolabrador ay nakilala ninyo sa programang ito, mas pag-iigihin ko pa po. Hindi ko kailangan magkaroon man ng kahit na anong posisyon para may pakita lamang na ako'y may malasakit sa ating mga kababayan o sa bansang ito. Dito nyo ako nakita na mayroong pagmamalasakit sa ating mga kababayan. Kaya habang buhay dito po tayo hanggat mayroon pong hininga ang iyong lingkod, Epifaniolabrador, tayo po'y magsasama-sama sa programang ito. Walang halo po itong pamumulitika. Ang trabaho po natin dito, bantayan ang lahat ng mga politikong gumagawa ng mga katarantaduhan, mga kahayupan. Ha? Kaya mga kababayan, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Kaya nga dito sa kaibigan natin, si Toto Kusing, wag naman po sana sasama loob ng ating mga kababayan. Eh tulad doon ng sinabi ko, hindi ko po siya tinitira. Dahil tinitira niya yung mga siraulo, mga gago, mga demonyo, mga politiko dyan. Dahil tulad nga ng sinabi ko, sang-ayon ako sa kanya. Eh nag-message nga itong si Toto Kusing sa akin. At isa daw siya sa talagang tagahanga ng programang ito. At nagulat daw siya. Bakit daw tinitira ko siya? E tulad doon ng sinasabi ko, para maliwanagan ho itong ating kaibigan, hindi po yung kanyang pagkukomentaryo yung tinitira ko dito. Diba sabi ko nga, magkakampi tayo pagdating sa bagay na yan. Pero pagdating doon sa estilo niya, doon tayo hindi magkakasundo. Doon lang naman. Na? Pero ganun pa man, ano't anong mangyari, suporta pa rin ako sa iyo. Tulad ng iyong pag-iidolo sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. Eh sa totoo lang ho, lagi ho itong nagko-comment si Toto Kusing sa akin. Noon pa man. At talagang mataas ho ang kanyang pag-idolo sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. O kahit basahin nyo po yan, makikita nyo po dyan sa ibang mga ano natin, nandiyan dyan ho si Toto Kusing. Ha? Pero ganun pa man bro, sana pag-isipan mo. Maniwala ka sa akin bro. Pagka ang iyong pagsiserbisyo, ang iyong pagsasalita bilang commentator ay walang halong pamumulitika bro, mas kapanipaniwala ka bro. Yan lang masasabi ko. Pero nasa iyo yan. Kung talagang gusto mo tumakbo bilang senator, eh tulad nga ng sinabi ko, madali nang makaamoy eh, yung ating mga kababayan. Kasi marami nang gumawa niyan bro. Yung iba, nung hindi pa sila politiko, kakampi nila yung mga kababayan, sumasabay sila sa alon. Oo, talagang masama siya, pero hindi alam ng iba na pag siya na ang nandoon sa pwesto, mas masama siya.
Ingat lang. At sana wag, kung dumating man yung panahon na magiging senator ka, sana lang wag kang gagawa ng kahit anong kalokohan. Sana lang wag kang gagawa ng kahit anuman na makikitaan kita. Dahil tulad ng sinabi ko, hindi lang ikaw ang mapapahiya dito, pati yung mga nakasubscribe sa'yo. Estilo yan ng mga abogado, sabi ko naman. Tsaka wag mong isipin na dinidiscriminate ko yung pagiging kalbo mo. Yung tatay ko kalbo din eh. Pero tulad ng sinabi ko, hindi naman lahat. Hindi naman magnanakaw si Mr. Clean eh. Naglilinis pa nga ng maduming damit eh. Di ba? Hindi naman magnanakaw itong ayoko na banggitin. Oh, di ba? So ganun pa man bro, bahala ka sa buhay mo kung yan talaga ang gusto mo. Pero salamat pa rin sapagkat sa pamamagitan mo ay nakakatulong ka sa amin. Nakakatulong ka sa ating mga kababayan para mamulat ang kanilang mga kamalayan sa tunay na nangyayari dito sa ating bansa. Na kung saan, nakakasama ka namin nila vlogcaster at iba pang mga vloggers na kaisa natin para maimulat itong mga nagtutulog-tulugan, nagtatanga-tangahan ang mga Pilipino na kung saan nadadala sa mga estilo ng mga artistang mga politiko. Sa araw po ito mga minamahal ko, mga kababayan, pag-uusapan ho natin ito si Magalong. Marami yung nakakakilala sa kanya noon pa man nung siya pa ay general hanggang siya ay maging mayor ng Baguio City. Alam po natin lahat na minsan na napahayag na ho ni Magalong ang mga nalalaman niya tungkol po sa mga katiwalian noong panahon po na si Digong niyo pa ang Pangulo ng bansang ito. Na kung saan alam na alam niya ang estilo ni Bato. Alam na alam niya kung sinong mga general ang pinoprotektahan ni Digong nyo. Alam na alam niya ang mga nangyayari sa loob ng PNP o PNP, Philippine National Police. Alam na alam niya. Maliban doon mga kababayan ko, kaya pong ihayag ni Magalong ang mga katiwalian na nangyayari ho noong panahon ni Digong nyo na kung saan kaya niyang ilabas kung sino ang mga general na nagmamay-ari ng mga naglalakihang mga drug laboratories. Ah, alam niya kung sino ang mga nagmamay-ari ng mga laboratorio. Ah, ang hirap naman talaga pagka ano na, nabubuyoy tayo.
Ha? Alam niya kung sino-sino. At alam din niya kung bakit yung mga general na sinasabi ni Digongyo na nasa kanyang listahan na sangkot sa mga droga na hanggang ngayon, hanggang natapos na lang yung kanyang termino ay hindi pa rin napanagot o nakulong man lang. Alam niya kung sino-sino ang mga opisyal ng PNP na talagang nagkapera ho dito kay Digongyo gamit po yung kanilang pagiging, kumbaga, pagiging kriminal. Mga kababayan, takot na takot ho etong si Duterte dito kay Magalong na magsalita ito. Dahil alam niya na mas malinaw pa sa mineral water ang sasabihin nito at mas kapanipaniwala sapagkat dati siyang opisyal ng Philippine National Police. Nangangatog ho si Bato. Ha? Si Bato de la Rosa. Nangangatog ito sa takot. Dahil siguradong lalabas ho sa mga pwedeng sabihin nito ni Magalong itong pangalan ni Bato de la Rosa na maaari pong magdusa kapag naihayag na ang katotohanan sa lahat. Mga kababayan, hindi po magalaw ni Duterte si Magalong. Dahil pag hinamon niya si Magalong ng debate o diskusyon, sigurado hong matatae itong si Duterte. Hindi lang matatae, mauutot pa na may kasamang tae. Pasintabi ho sa mga kumakain. Mga kababayan, takot na takot itong mga DDS dito kay Magalong. Takot na takot sila. Dahil mismo si Magalong ang makakapagsabi kung gaano kabulok ang administrasyon ni Duterte. Kung gaano namayagpag si Duterte sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, kung papaano siya magnakaw, kung papaano kanyang mga estilo. Kaya nga po nakakatakot dito, mga minamahal ko mga kababayan, kapag pumasok ang ICC at magdesisyon nitong si Magalong na mag-witness sa lahat ng mga kagagawan ni Duterte dito sa ating bansa, mas lalo pong mapapatibay ang sinasabi po ni Lascañas. Mas lalo pong mapapatibay ang sinasabi ni Matobato. Sapagkat hindi po basta-basta itong si Magalong. Siya po ay mula sa Philippine National Police na nakakaalam sa mga tunay na nangyayari sa loob at labas ng Philippine National Police.
At kaya po niyang sabihin kung sino yung mga naging aso, naging tuta na pwedeng humimod sa puwet ni Duterte. At sino yung mga opisyal ng Philippine National Police na umabuso sa kanilang mga kapangyarihan gamit ang pahintulot ni Duterte na kriminal din na katulad nila. Mga kababayan, pero isa po sa hindi maganda naman na nababalitaan ho natin, dahil nga po si Magalong ay isa sa pwedeng maging witness kapag pumasok ang ICC sa bansang ito, ay isa din po siya sa nakakatanggap po ng samot-saring mga pagbabanta sa kanyang buhay. Eh gano'n naman ang mga Duterte. Gano'n naman ang mga DDS. Di ba? Pero pasalamat na lang ho tayo dahil hindi po kayang saklawan na ng kapangyarihan ni Duterte ang Baguio City. Alam naman ho natin kung gaano po ka-strikto sa Baguio City. Nandiyan po kasi yung PMA, Philippine Military Academy. Akala ko pedicure, manicure, alot. O, doon sa mga Bisaya, alam nila yon. Mga kababayan, takot na takot ho ito si Duterte. At ang nakakatawa pa nito, baka pag nagkaroon ng hearing dyan sa Senado, maging dyan sa Kamara, ay bigla na lang hong sumipot itong si Magalong at magbigay ng kanyang testimonya sa tunay na mga nangyayari noong panahon na si Digongyo pa ang presidente sa bansang ito. Eh baka mahulog sa bangko itong si Duterte. Baka biglang magkarot. Baka biglang magkaroon ng sakit ito na hindi naman niya sakit. Baka yung kamot niya sa ulo ay sa puwit niya ikamot. Mga kababayan, at sigurado ako, hindi lamang po yung mga DDS ang nagbabanta dito kay Magalong. Maging yung mga general na alam niya na umabuso noong panahon ho ni Digongyo. At naniniwala ho ako, dahil marami pong alam si Magalong tungkol po sa mga kawalangya, katarantaduhan, kademonyohan ni Digongyo, ay malamang maituturo din ni Magalong ang lahat ng mga membro sa drug syndicate nito ni Duterte. Mga kababayan, parang sa tingin ko ho, papalapit na po talaga ng papalapit ang katapusan ni Duterte.
Eh biro mo, hindi lang pala si Lascañas ang may alam sa lahat ng katarantaduhang kahayupan nitong mga Duterte. Kaya nga sabi ng ating mga kababayan, si Magalong lang, kay Magalong lang, pwede nang magtapos ang lahat ng mga katarantaduhan, kahayupan, kawalangyaan nitong mga Duterte. Kaya nga, sabi nga ng mga taga Baguio, kung mabibigyan ng pagkakataon na itong si Magalong ay magiging presidente, sigurado, hindi na kailangang imbestigahan. Alam na ni Magalong kung sino-sino ang mga general na dapat ikulong. Kung sino-sino ang mga Chino o businessman na mga Chino na dapat damputin. Hindi po siya makakilos ng panahon niya sapagkat hindi naman siya ang chief of staff. Si Bato de la Rosa na ang ulo parang roll-on. Hindi siya makakilos ng mga panahon na yon sapagkat nasasaklawan, natatalian yung kanilang mga leeg ni Duterte. Eh parang aswang. Kaya mga kababayan, para sa akin ho isa po sa pwedeng maging presidente ng ating bansa na talagang sa tingin ko ho, kung itong si Magalong ay talagang tutuparin lamang niya yung kanyang mithiin sa buhay na maayos ang bansang ito sa pamamagitan niya. Pwede pong mawala ang lahat ng mga abusadong mga Chino dito sa ating bansa. Pwede niyang pagpapaluin sa puwet sabay pauwiin doon sa China. Ha? O kaya naman ikulong na lang para hindi na makabalik. Baka mamaya sa ibang bansa na naman niya magkalat ng lagim. Diba? Kaya mga kababayan, sa nakikita ko ho, kaya nga po si Mayor Magalong ngayon, talagang todo ingat ho siya. Dahil alam naman ho natin ang kakayahan ho ni Duterte sa pamamagitan ho ng kanyang trilyon-trilyon na pera o salapi ay maaari po siyang magpakilos ng mga taong mga halang ang bituka para po madali itong si Magalong o Mayor Magalong ng Baguio City. Kaya nga po, hindi lamang po si Magalong, hindi lamang po pala si Magalong ang pwede pang sumaksi sa lahat ng mga kahayupan nitong ni Duterte nung panahon niya, na maaaring maisama para mapagtibay ng ICC yung kaso na isasampa dito kay Rodrigo Roa Duterte. Isa na dyan yung mga biktima pala. Doon sa 30,000 katao, halos karamihan po dito ay Sumulat na pala sa ICC para ipahayag din yung kanilang mga naranasan sa mga pang-aapi ni Duterte sa kanilang pamilya o lalong-lalo na doon sa mga biktima nilang pamilya. Kaya pala itong si Duterte ay nagmamadali at pumayag na sa taas-taas ng panahon. Pumayag na siya at napapayag siya ng kanyang mga ulupong na mga senator. Katulad ni Robin Padilla na kaya lang naman nag-Muslim para lang makatira ng napakaraming babae. Ah, mukha mo, Robin Padilla, mukha kang manyakis. Alam namin lahat kaya ka nag-Muslim, ha? Dahil ano ka, hindi ka makontento sa isang babae. Ginamit mo lang yung pagmumuslim-muslim mong tarantado ka para lang makahindot ka ng mga kung sino-sinong babae dyan. Diba? Itsura mo pa lang, manyakis ka na. Oh, di ba? Pero ang totoo, mas mahal mo ang Intsik kaysa sa Muslim. Eh, pinagmamalaki nga niya. Eh. Sabi nga eh, di ba? Oh, mga kababayan, kaya po pala nangangamba na itong si Duterte dahil ang pwedeng sumaksi sa kanyang mga kawalangyaan ay hindi lang pala si Magalong, hindi lang pala si Matobato, hindi lang pala si Lascañas, pati yung mga naging biktima pala. Yung mahigit isang 30,000 na mga kababayan natin ay kanya-kanya palang sumulat doon sa ICC at nagpadala ng kanilang mga hinaing. Eh biro mo ba naman 30,000 yung sasaksi sa kawalangyaan ni Duterte, panalo na. Di ba? 30,000 na sasaksi. Yun eh, mas paniniwalaan yun, pamilya nila yung naagrabyado eh. Oh. Yung proseso kasi, tatanungin si Duterte, oh, sino ba nag-utos na tirahin na lang yun? Sasabihin ng mga pulis. Eh, hindi naman pwedeng sabihin ni Duterte na, ay, mga pulis lang gumawa niya. Eh, pagtutulungan din siya ng mga pulis. Sasabihin din ng mga tropa natin, ay, hindi siya naman nagpababa ng order nun eh, na huwag nang ipadaan sa korte. Huwag nang dumaan sa proseso. Barilin na lang daw ng barilin. Eh pag nangyari yun, eh, mas lalo siyang madidiin. Kaya ang gustong gawin ni Duterte, iningganyo niya, inutusan niya itong si Bong Go, ha? Inutusan niya si Bong Go na mukhang nabiak na mangga yung muka, na kung merong kakaso, kung merong mang mga pagdinig, dito na lang sa Senado, dito na lang sa Kamara. Eh kasi dito, marami siyang mga tuta na pwedeng dumepensa sa kanya. O, biro mo ha. O, ganun kautak si Duterte. Ang galing, di ba? O, samantalang noon, Gamit-gamit yung kanyang kapangyarihan. Walang nagawa. Eh, hindi na paniwalaan si ano eh. Si Lascañas, pati si Matobato kasi may kapangyarihan pa siya, hindi pwedeng kasuhan yung presidente. At marami siyang pribilehiyo na pwedeng gawin dahil siya ay nasa kapangyarihan. Eh biro mo nga, pati nga yung COA eh. Napakasisiw sa kanya na sabihin, sige, edit niyo yung ano, pilitin niyo kung ano yung salin ko. Pagsisipain ko kayo. O, di ba? Makikita mo yung kawalang niya, katarantaduhan. Palibasa kasi, naalala ko noon, kwento kasi ng lolo ko, dahil nga lolo ko tuloy, nung lola ko na taga, ano mismo, taga Davao City, taga Matina Aplaya, nasaksihan ng mata ng lola ko na yung, pagpalagay na natin, hold-upper. Abay, pinagapang doon sa, ano, sa silong ng 10-wheelers. O, di ba? 10-wheelers. Ay kumuha ng baril itong si Duterte at doon sa 10-wheelers. O awa naman ng Diyos, natamaan yung bata, patay. Nasanay siya sa ganung pamamaraan eh. Akala niya siguro kapag nakakapatay siya ng maraming tao, katatakutan siya, paniniwalaan siya. Akala niya siguro dahas ang makakapagpapigil sa mga nangyayaring kaguluhan o kasamaan dito sa ating bansa. O, di ba? O, balita ko nga no nakaraang mga araw nga, mga minamahal kong mga kababayan, dahil nga, di ba sabi ko nga sa inyo, para humatuon yung ating mga kaisipan sa mga tawag nito, sa ibang mga usapin para hindi mamalayan yung kanilang mga ginagawa o mga paghahanda bago makapasok ang ICC. Gumagawa ho sila ng iba pang mga kaguluhan, kagaya ho na nangyari doon sa Mindanao. Akala po ng iba, ina-address ho agad nila sa mga bandido. Yes. Pero tatandaan nyo po na hindi lamang po bandido ang pwedeng gumawa nun. Para ho, tandaan ninyo ha, si Rodrigo Roa Duterte ay nasa Davao. Nasa Mindanao. Na kung saan napakarami niyang kaalyado. Sa totoo lang ho, may posibilidad din na yung nangyari ngayon doon sa Cotabato na may bomba na naman na sumabog. Ha? Cotabato ba yon? Kung di ako nagkakamali. O basta sa parteng Mindanao na kung saan nagmimisa yung pare, may pumutok na naman na bomba at may namatay yatang dalawa at mahigit sa basta marami ang nasugatan.
Malamang pakulo na naman ho ito ni Duterte para ho ang usapin patungkol sa kanya ay mapokus muna sa ibang usapin. Nang sa ganon, hindi natin mamalayan yung kanilang diskarte o paghahanda bago makapasok ang ICC dito sa ating bansa o dito sa Pilipinas. Alam ko gagawa't gagawa sila ng paraan. Eh, alam naman natin kung gaano katulongges, kahayop, kasiraulo, kagago itong mga ito. Gagawa't gagawa ng paraan yan. Kaya nga kung makakausap mo si Magalong, si Mayor Magalong, pag siya ang nagsalita, abay, balita ko ay talagang nanginginig ho sa takot itong si Duterte dahil alam niya at marami hong pwedeng ilatag na ebidensya itong si Magalong laban ho sa mga Duterte at maging dito kay Bato de la Rosa. Kaya itong si Bato de la Rosa nagbabait-baitan dito kay Magalong. Walang palag. Walang magawa. Kasi alam nila na pag pinilit nila si Magalong, lalabas at lalabas ang katotohanan na talagang <laughs> yun na rin ang katapusan nito ni Bato. Mawawala na ng senator na kalbo sa Senado. Oh, ito lang naman nagbibigay dyan ng ano eh, kaliwanagan, ang linaw ng ulo eh. Ulo lang pero wala namang utak. Oh, isa din to sa madrama. Oh, may paiyak-iyak pa si Bato. Kala mo totoo. Eh kasama siguro sa requirements nila sa kanilang grupo yung magaling ka magdrama. 'Di ba? Kaya mga kababayan, abangan pa po natin ang mga susunod po na pwedeng mangyari. Pero isa na po sa alam natin na talagang isa sa pwedeng mag-witness dahil meron po, alam po ng lahat yan, na pagdating ng ICC dito sa Pilipinas, maaaring isa si Magalong ho. Isa si Magalong sa pwedeng tanungin ng ICC tungkol po sa mga tunay na nangyayari ho sa Philippine National Police na kung saan ginawa hong kriminal nito ni Digongyo. Na kung saan pinagkakitaan ng mga pulis yung buhay ng ating mga kababayan. Kaya tignan na lang ho natin kung ano pong pwedeng pamangyari. At natitiyak ko ho na hindi lamang po pala si Magalong, si Lascañas, si Matobato, yung pwedeng maging saksi sa lahat ng mga kawalangian nito ni Digongyo. Maging ang ating mga nabiktima po pala ng mga kababayan. Kaya muli po, sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.